Mm. So ito, magbigay na po tayo ng ating reaksyon doon sa P D E A leaks na hearing kanina ni Senator Bato. Okay? Um, very obvious naman, okay, na ito po ay para lamang uh, subukang ipahiya si Pangulong Bongbong Marcos. Ito po ay para uh, pilitin na na i-mind condition yung mga tao na gumagamit si P B B M. Okay? Uh, pero ito po ay na, nabuking na nung mga fellow senators ni Senator Bato. Of course, meron silang courtesy sa isa't isa bilang fellow senators, pero gumawa ng mga mga iba't ibang paraan yung pong mga senador para po ipakita kay Bato na hindi sila natutuwa dun sa kanyang ginagawa. <laughs> Okay? Una si Senator Jinggoy. Panoorin natin yung sinabi ni Jinggoy about kay uh, doon sa kay Jonathan Morales. Okay?
Sinungaling. Polluted source. Una-una, sinabi raw, sinabi niya sa hearing na sinabit niya kay to kay- sa kanya superior, si Francia. Eh wala naman daw natatanggap. Si Francia, eh, nasaan yung dokumento? Eh di nasa kanya. Siya nag-leak. Simple lang naman yun.
So dapat ba bang i-pursue ni Senator Bato de la Rosa yung investigation kung sa hindi?
Well, it is the call of uh, the chair of uh, Public Order, Senator Bato, kung, kung gusto niya i-pursue.
May courtesy pa rin eh.
Kasi ako, parang in-establish ko na yung establish ko na yung ano, na talagang uh, sa akin palagay, it's my own opinion, na siya talaga yung nag-leak ng uh, mga information.
<laughs>
At yun yung uh, nakalagay sa information, na- allegedly yung nakalagay sa information na yun, eh wala namang katotohanan dahil I even asked the P D E A if the named personalities that were named by uh, uh, Morales were included in the drug list. Wala naman daw.
Yun, yun po yung kay Senator Jinggoy. So sa kanya na, na bad trip yung mga <laughs> D D S kanina eh. Kaya puro binabalik yung kanyang uh, yung kanyang sa plunder and all that. Yun yung tinitira nila kay Senator Jinggoy eh. Pero si Senator Grace Poe dumaan din, nagsalita din. He, uh, she questioned yung pong credibility nitong si Morales. Okay? Um, yung kay Senator Chiz, nakakatuwa din. Okay? Uh, ito yung kay Senator Chiz na sinabi niya. Oh, pinang pinangaralan din niya si Senator Bato. Ito yung sinabi niya.
Order, which I hope the chairman will consider and need not rule upon it at this moment. Number one, When we subscribed our witnesses to tell the truth, the, the only the truth and nothing but the truth, it is limited only to what he knows based on his personal knowledge.
Yun, tama.
What he knows to be and known to him to be known to be.
Oh.
Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto, sinabi ni ganyan, sinabi ni ganto. Kaya po ngayon, Chairman, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo?
<laughs> Oh.
Hindi po po pwedeng ganun.
Schooled eh.
Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal, na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya.
Tama.
Ngayon, kung may sinabi man yung taong yon, yung tao yun ang nakakaalam kung totoo man yun o hindi. Bilang halimbawa, Mister Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant na hindi na niya maalala.
<laughs>
Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun, hindi si Ginoong Morales.
Tama.
So kung may papatawag po
Sino papatawag mo? Eh, yung informant niya, hindi niya maalala.
tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, edi yung informant.
Di ba?
Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Ginoong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng dating Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa, pero ayon sa chairman ay wala na. Yung kausap at kilala lang din niya, si Ginoong Gadapan. Ngayon, binabanggit din niya na mayroon daw taga Napolcom na kumausap sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya, hindi kung sino pang pangalan ang binanggit ng taga Napolcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya eh. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, Ginoong Chairman, eh, aabutin na ho tayo ng Disyembre, hindi po tayo matatapos sa dami ng pangalan binabanggit ng ating testigo sa ngayon.
<laughs>
Sunod po, Mister Chairman, a point of order.
Ito, yung importante din.
Um, narinig ko po yung motu proprio investigation ng Chairman. Sabi po ninyo, yung drug haul sa Batangas at yung P D E A leaks.
Okay.
Ngayon, kung ang posisyon po ng Chairman ay authentic yung dokumento, dapat po isama sa magiging in- inquiry ng komiteng ito ay kung authentic yung dokumentong yun at gaya ng sabi ng Chairman, may butas. Hindi po ba yung papel? Eh di dapat po sumentro na po ang investigasyon ito.
<laughs>
Sino yung bumunot dun sa folder na pinanggalingan ng dokumentong sinasabi ng chairman na authentic?
Tama. Sino bumutas? <laughs>
Ang pangalawang problema po kasi ay hindi lang naman may nag-leak ng confidential na dokumento. Ang issue din po ay sinong bumunot o kumuha ng confidential na dokumentong yun kung kaya't wala na ngayon sa P D E A, kung nandun man yun ng simula. Kung hindi yan tinurn over kay Director Francia, sino man ang nakakuha ng dokumentong yun, sino nga ba ang bumunot nun?
O, yun ang dapat tutukan.
Yun ang dapat alamin at malaman ng P D E A at ng komiteng um, ito. Naimbitahan na natin si um, Binibining um, Soriano um, para tanungin kaugnay nito. Pero Ang issue nga natin ay yung Batangas at yung P D E A leaks.
Ayun, isama dapat sa listahan.
Hindi yung sinasabi dun sa leak mismo.
Hindi yung kung ano-ano yung mga pinapasok pa na hindi naman, hindi mo naman inimbestigahan kung, kung totoo, hindi yung ano eh, ah, yung nandun eh. Kaya yun, talagang, ah, pati si ano, pati si, ah, Senator Chiz, di ba? Eh, kumbaga, respeto na lang kay Senator Bato, hindi niya madiretso, pero di ba, wala sa hulog yung ginagawa mo. O parang ganun yung sinasabi kay Senator, kay Senate President, ah, Migs, ganun din.
Pwedeng punta.
Okay? O, ito yung sinabi naman ni Senator Migs.
Okay. Anyway, um, this is my a short statement about the hearing today sa committee ni Senator Bato.
Yan.
No, we were monitoring the committee hearings being conducted by the Committee on Public Order, and very serious accusations have been made. Whether, whether they have merit or not, it's a whole other matter. While certain claims were made, documentary evidence is yet to be presented. There were no pictures, no corroborating testimonies. In other words, this was solely based on a testimony of one person based on what appears to be hearsay evidence.
Tama.
Morales cites a document which he claims to have seen by the virtue of his former position, although he did not personally witness any wrongdoing. And the drug test of the president, even the drug test of the president is being brought up, even though it does not appear to be germane or important to the subject matter of the motu proprio investigation.
Wala, walang koneksyon.
Under a court of law, guilt must be proven beyond reasonable doubt. While legislative inquiries are very liberal in terms of adhering to rules of evidence, it is our opinion that hearings should aim to ferret out the truth using evidence and facts.
Hmm, tama.
Otherwise, the faith of the people in legislative inquiries in aid of legislation may be diminished, especially when it comes to reputational damage to other parties.
Hindi hearsay. Tama.
There have been instances where statements were made in legislative inquiries only to be recanted before the courts later on. We do not want a repeat of that.
Hmm, di ba?
We respect, let me repeat this, we respect the committee's right to perform oversight functions in aid of legislation. However, we just like to remind our colleagues to be very careful not to use the hearings in aid of political persecution.
Ayan, Senator Bato, hindi lang madiretso sa'yo, wag mo daw gamitin para sa political persecution. Oh, <laughs> kawawa naman Senator Bato. Gulpe sa mga kapwa niya senador. Kahit si Senator Robin Padilla, medyo hindi din natuwa. Di ba? Kasi pati si Maricel Soriano, collateral damage eh, nadamay eh.
Di ba? Nakita mo doon si Robin, para siya yung nahihiya para dito kay Maricel dahil sa pinagagagawa nung kanyang kakampi na si Senator Bato. Nadamay pa itong si Maricel. Di ba? Eh, ba't di niya pagsabihan Senator Robin yung iyong kakampi? At itong si, dapat si Jonathan ang inano mo din na ba't pati si Maricel ay pinag-iinitan mo? Di ba sasabi wag idamay yung artista, si Jonathan Morales yung nadadamay sa artista. So yun po, nakita <laughs> nyo, talagang walang kakampi si Senator Bato doon sa kanyang uh, hearing na parang circus yung nangyari at uh, talagang walang patutungan. Fail. Fail po yung kanilang ano. So, better luck next time na lang. Tingnan natin kung ano pa yung mga paninira na kayang gawin nila. Okay, so thank you very much po. See you po sa next vlog po natin, guys. Bye-bye.